Rokaya na ako'y pangutana.
Sa man na.
Sa man ako yung mura mo na kuya. <laughs> Paan ba? Ah, di ba pila na mo ka days nga nag home base, mag-send lang si teacher og sulatonon. Tapos kay naay ano nagamit sa inyong school. Tapos kung ikaw akong pangtan-on kay karon kay ting-init man ay balita nga kanang init kaayo ana, cancellation of classes, tapos may mga parents nga nag-suggest nga mobalik og module ang mga bata. Okay? Ah, kung ikaw ang pangtan-on as a pupil sa grade 1, asa man imuhang mas pilion, mag module o balik sa balay mag-answer, mag-send lang si teacher og answeranan, mag-isulat ninyo, or sa eskwelahan ka mag-eskwela, tudluan ka ni teacher, dito ka matuto sa eskwelahan? Unsa man nimo ha, mas ano, mas ganahan ka nga magstay lang sa balay?
Eskwelahan kay daghan kog matun-an niya. Unya didto may mag-exam, unya mag-quiz.
Gimingaw na kag quiz?
Dili, nimingaw kog exam.
Gimingaw ka sa exam? Eh, ikaw ra ko. Ikaw ang bata na balaan ako nga excited mag-exam. Ang uban gani di ma-excited. Tapos unsa man kanang ganahan nimo nga eskwelahan kay para dito na ma-exam ana. Tapos tudluan mo ni teacher dito. Nindot mo tudlo si teacher?
Siyempre, nindot.
Nindot. Makasabot gid ka.
Pero malibog man ko.
Malibog ka? Ngano man?
Ambot lang.
So unsa nga part ka malibog? For example?
Math.
Math? Natural naman na at first malibog jud ka sa math. Pag for example, pares ana no nga mag lesson si teacher og math. Kung naa kay nalibugan or naa kay wala nasabtan, dili ka maulaw mag-ask kay teacher unsaon na siya para matuto ka, maka-learn jud ka unsaon ang iyang pamaagi nga ma-correct imong answer. Tama, di ba? So, mas gusto nimo sa eskwelahan? Or diri ta sa balay kay magdula-dula ta diri. Si mama lang magtudlo. Balay lang ka.
Eskwelahan!
<laughs> Eskwelahan ka? Eskwelahan kay aron makita po nimo imong mga friends, imong mga classmates. Okay, bye. That's all.